Sipag. Mm. <laughs> Ang sipag naman yan. Good morning, good morning. Oh. Palabas pa lang ang haring araw. Taglagas. Ayan, oh. Yung puno, wala nang dahon. Ang ganda ng araw. Oh. Panahon. Medyo makulimlim, pero doon maliwanag. Oh. Dito makulimlim. May rainbow pa. Oh. Ayan, oh. Rainbow. Shoo! Ang galing, oh. Ah. Wala yung mga kalapati natin, ah. Pahangin. Maaga nagsampay si Missus Napakasipag. Maliligo na ako. Papasok. Ang aking yun, oh. Oy. Ang lulusog ng bunga, oh. Oy. Ayan, oh. Oh, ang dami. Oh. Ito, oh. Kumpulan. Napakarami. Ready ready na siya sa pulutan. Sausawan ng liempo. Wow, sarap. Toyo, kamatis. May sili. Ay, sarapay. Ang sarap dito sa umaga habang nagkakape ka. Tambay ka dito. Overlooking. Ano yung mga kalapati natin, ah. Nandun kasi sa puno. Diyan sila natambay. Ah, may isa. May ikot. Diyan sila nakatambay sa puno. Nandito na ng mga five nine. Pasok na si Puma. Yeah boy, bye-bye.